Maligayang pagbabalik, mga kabasketball. Andito na lang po tayo at ating pag-uusapan isang napakahalagang issue ngayon na usap-usapan sa NBA. Ito nga pong si pinag-uusapan ngayon, itong si Lonnie Walker na dati naglaro ng isang season sa LA Lakers last season. Ngayon po siya ay nasa Brooklyn Nets na. At nag-average po siya doon ng 16 points per game. Ito po ay laki at pinanganak sa Pennsylvania, USA. At naglaro ng San Antonio Spurs bago nakuha ng Lakers at napaglaro ng isang season. Nga kanina nga po ay natalo ng Brooklyn Nets ang LA Clippers. At ito po ay pinangunahan na ni Lonnie Walker sa kanya pong 21 points. Bago ito pong kanyang kakampi na si Cam Thomas ay gumawa naman ng 14 points sa first half pa lang. Eh, na-sprain po ang kanyang left ankle early sa third quarter po, kaya hindi na siya nakapaglaro si Cam Thomas. Pero talo sila by 7 points. 100 ang score ang Brooklyn Nets and 93 naman ang LA Clippers. Ayan boys, si Lonnie Walker po ang highest pointer kanina. Marami po ang nagsasabi na sayang po talaga itong sweet shooter na to na pinakawalan po ng LA Lakers. Usually hindi naman siya superstar para bigyan ng napakalaking sweldo. Pero ito ay may napatunayan ito nung habang nasa Lakers pa siya, na talagang kinakitaan ito ng abilidad at magaling. Sa ngayon po, ang standing ng Brooklyn Nets is 4-4 at ang LA Clippers naman po ay 5-3 na, na kung saan nakauna siyang lang nanalo ng 5 wins bago na talo ng tatlong sunod-sunod na talo. Umpisa nang umupo si James Harden sa bench ng LA Clippers. Ayan na po, maikling kwento natin tungkol po sa kay Lonnie Walker at sa game nila kanina. Ang Clippers naman po kanina ay pinangunahan ni George ng kanyang 24 points. Si Kawhi Leonard ay 17 points. James Harden 12. Si Zubac, yung sentro nila, 10 points and 10 rebounds din. 5-3 na din po ang Clippers, 4-4 ang Brooklyn Nets sa team standings. Nga po guys, yung sinayang na player ng Lakers, ayan, siya po ang best player of the game dahil siya po yung highest pointer sa game kanina against the Clippers po. Good luck, Lonnie Walker, sa iyong bagong team, sa iyong bagong journey. Lonnie Walker, short jumper, kaboom! Sweet shooter talaga yan, si Lonnie Walker.
Kawhi. Short jumper. Quarter court. Connects. Lonnie Walker on the dribble. Jump shot against Harden. For three. Yes. Lonnie Walker. Use the ball. At iyan nga po ang ating maiksing kwentuhan, mga kabasketball. Sa iba pang mga resulta ng laro, ang LA Lakers po ay talo na naman, tinambakan ng Houston Rockets 128-94. Ito po ay dahil sa injured pa si Davis, hindi pa po nakakalaro. Toronto tinalo ang Dallas Mavericks 127-116. New York Knicks tinambakan din ang San Antonio Spurs sa score na 126-105. Miami Heat 108, Memphis 102. Milwaukee Bucks tinalo ang Detroit Pistons by 2 points only, 120-118. Minnesota Timberwolves 122, New Orleans Pelicans 107, OKC 128, Cleveland Cavaliers 120, 8 points ang lamang. Denver Nuggets tinalo ang GSW via 108-105. So isang talo pa lang ang Denver Nuggets. Kahapon po is walang laro sa Amerika dahil election day po doon. State election. So ngayon po ang maraming laro. Kaya po napadami laro. Hanggang dito lang po, mga kabasketball. Magandang gabi po. Sa hindi pa nakasuporta sa ating channel, papindot naman po ng subscribe dyan. Suporta na lang sa aking munting bahay. Salamat po. God bless po sa ating lahat.